Pag gantong kulay, nasa 350 to. O, tag yung dila niya nakalabas. Yan, nagpapamahal. Yay.
Ang cute ng stop taste niya.
Anong stop to? Ito tong aso to.
Ayun oh. Totoong aso ba yan?
Oh, ayun, gumagalaw oh.
We?
Oh, teka lang.
Ay, oo nga no. Ba't ganyan yung kulay?
Ah, ito ang tinatawag na Extreme Exotic Bully na Blue Merle.
Uy!
Oo, ayun oh, kita mo.
Ngayon ko lang narinig yun ah.
Wala mo kung ilang buwan na to.
Ilan buwan na yan, boss?
2 months. Baby, di ba 2 months ka pa lang?
2 months?
Oh, ayun oh.
Ba't ang laki?
Tingnan, mapapalakarin ko ha. Alam mo, ang magkano halaga nito?
Ay, alam ko yan, boss.
Baby dog. Ang pangalan muna niya ay si Moana.
Nasaan yan, boss?
Ayan.
Moana!
Moana. Ay, ang bigat. Ayan, oh. Tingnan mo.
Ito.
Extreme Exotic Bully na Merle. Eh, no?
Moana!
Tingnan mo kung gaano kaganda. Babae yan.
Eh, grabe.
Tingnan mo yung paa niya, oh.
Ah, kaya pala Moana.
Napakalaki.
Grabe, laki, boss ah.
Alam mo kung magkano yan? Pag gantong kulay, nasa 350 to.
350?
Pero napakabait ng binilihan ko nito. Binigay lang niya 320.
320?
320! Ilang kilos na ba to? Tingnan mo, bigat niya.
Eh, grabe, napakamahal naman niya, boss.
Mahal talaga to. Kasi tingnan mo naman. Girl, oh.
Ay, grabe ah. Laki niya, boss ah.
Ayan, oh. Oh.
2 months pa lang yan?
2 months pa lang. Pag nanganak to, papa-stud ko to sa'yo eh.
Ano, boss?
Papa-stud ko sa'yo.
Stud?
Kaya mo ba i-studin to? Kasi maganda yung lahi mo eh.
Mahirap ba yan? Mahirap ba yun, boss? Mahirap yan?
Hindi ko alam kung tatanggapin niya yung lahi mo, pero maganda kasi lahi nito eh. Pero ipapa-stud ko to. Oh, ayan oh.
Mahal yan, boss, pag binenta.
Pakinggan mo, di ba?
Oh, nagsasalita.
Half pig to eh.
Half pig!
Ayan oh, tingnan mo. Tingnan mo yung dede nyo.
Ay, oo nga, no?
Gusto mo, susuhin mo? Susuhin mo. May gatas na to, kahit baby pa lang, 2 months.
Gago! Baby pala, may gatas na yan, boss?
Ayan oh.
Ano kaya gatas niyan?
Cerelac.
Pero lang.
Tingnan mo, cute oh.
<laughs>
Oh, tingnan mo yung paa niya. Kamay, oh. Ang laki, di ba?
Ay, grabe, ang laki, oh.
Kala mo stop toy eh. Oh, tag yung dila niya nakalabas. Yan ang nagpapamahal eh, yung dila.
Ano, boss, binili niyo? Binili niyo?
Binili ko, 320,000.
Ay, grabe, ah. Big time pala talaga kay boss, ah.
Ayan, oh, tignan mo yung dila. Cutie. Oh.
Oy.
Say hi.
Hi, cutie.
Oh, cutie. Oh. Yan. Yan ang Extreme Exotic Bully Blue Merle.
Ay, grabe. Parang ngayon ko lang narinig yung salita niyo, boss.
Okay, napo. Kasi exotic yun.
Exotic kasi pala, no? Grabe, ah.
So, papalakarin na natin siya kasi kanina pa niya gusto maglakad. Ang bigat mo. Okay.
Ay, maamo din.
Maamo yan. Ayan, oh.
Maamo, no?
Ilapit mo, i-zoom mo sa kanya.
Kilala yung amo, no?
Ito, zoom mo sa kanya.
Ayun, no?
Oh, ayan, oh, nakipaglaro, oh. 2 months pa lang to.
Pero nakipaglaro na, no?
Moana! Moana! Hindi niya pa kasi alam yung pangalan niya eh. Kaya nalilito pa siya.
Ah, kaya pala.
Kasi baby pa lang siya eh. Ayan, oh. Oh, kaya nakipaglaro, oh. Go, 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 go! Go, go, go! Oh, ayan, oh. Tingnan mo. Ang liksi, di ba?
Ay, oo nga, no?
Healthy. Oh, healthy, oh.
Ay, grabe, oh.
Boom.
Oh.
Dulas, nadulas. Go! Moana! Oh, Moana!
Parang pagod na, boss, ah.
Ha? Hindi.
Pagod na.
Training ko to. Eh, pagod na agad. Ganun lang. 3 minutes lang laro niya. Kasi, <laughs> mapapagod, kawawa naman eh.
3 minutes lang.
Oh, ayun, oh.
Uy, tumatakbo.
Oh, oh, oh.
Uy.
Di ba? Masigla yan. Oh.
Ay, sasali ng pageant to, boss. May split, eh.
Oh, sali yan. Sali ng anong competition yan.
May split.
Ah, ayun na, ayun na. Boom, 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 boom.
Mahilig pala talaga sa aso, boss, ah.
Ah, mahilig ako.
Mahilig kayo sa aso.
Ah, basta pag na pwede na siya i-stud, ikaw na bahala.
Oo.